Kape. Kape. Ah, asan ka ba? Ay, nag-inom ka na naman ng kape. Pang ilang kape mo na yan?
Huwag kang maingay, marinig tayo.
Pang limang, pang 10 na ata. Mula kaninang alas 3, nagising ka, nagkape ka. Grabe ka, may surprise ako sa'yo. Ay, hindi surprise, akin to. Akin. Pakita ko sa'yo kasi maganda. Pag nagustuhan mo, mag-order ka. Tikman mo ha. Tikman mo sa paa mo kung magustuhan mo.
Tikman ko.
Ang ganda oh. Ang ganda. Wow. Oh, tikman mo sa paa mo.
Yan, no?
Tikman mo sa paa mo.
Sa paa mo.
Ganda niya. Ay! Bakit mo kinain yan?
Sabi mo, tikman ko eh.
Tikman sa paa, hindi kakainin.
Masarap.
Masarap kasama ang kape. Kape with sapatos. Ano ba yan? Nagtaka ako, kinakagat-kagat mo yan. Sa paa mo sa paa, hindi sa kape with. Hindi tikman.
Sabi mo, tikman ko.
Ay, oo nga pala. Sa ako pala tikman. <laughs>